Minsan kapag nakapagmuni-muni tayo, lalo na kapag uh, meron tayong nararamdaman na sakit, yung feeling natin eh mamamatay na tayo. Tipong emotional na tayo, nakausap na natin yung sarili natin. Tanggap kaya ng Allah subhanahu wa ta'ala yung mga ginagawa kong mga ibadat? Sapat na kaya yun para makapasok ako sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala? Meron pa nga yung nagre-research na tayo kung paano maging mabuting tao. Ako kasi ganun yung kapag uh, yung emotional na ako, ganun. Nagre-research ako paano maging mabuting ina at asawa. Yung bang tipong emotional tayo kasi gusto natin kapag uh, kinuha tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala yung wala nang tanong sa ilalim ng lupa. Yung gusto natin eh makapasok na tayo agad sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. Gaya ng sabi ko po sa inyo, sa lahat po ng mga video ko, hindi po ako ustada, balik Islam lang po ako. Ang mga ibinabahagi ko po sa inyo ay mula lang po sa mga natututunan ko, sa mga kapatid ko sa agama Islam, sa ustada na kakilala ko, ustad, shaykh na kakilala ko, at imam na kakilala ko, na kinukuha ko at isinasabuhay ko bilang isang Muslim na siya naman pong ibinabahagi ko po sa inyo. Hindi ko naman po sinasabi na, na isa akong mananampalataya. Ang lubos pong may alam nun ay si Allah subhanahu wa ta'ala. Pero ganun pa man, nais ko pong ibahagi ito sa inyo. Alam mo ba na may anim na katangian ng isang mananampalataya? Opo, bilang isang Muslim, dapat nasa atin ang anim na katangian na ito. Hindi lang basta nagsyahada na tayo, Muslim na tayo. Hindi lang basta binanggit natin ng kalima la ilaha illallah ay mananampalataya na tayo. Mula po sa ating mga ustada, shaykh, mula sa turo nila, at mula sa kaalaman nila sa hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ibinahagi po nila sa atin. Bilang isang Muslim, dapat taglayin natin ang anim na katangian na ito para tayo ay maging ganap na isang mananampalataya. Ano ito? Ang una po dito ay ang kalima la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wala pong karapat dapat sambahin o paniwalaan at si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kanyang huling sugo at propeta. Kapag naniwala po tayo sa kalima la ilaha illallah, Kailangan po na iwaksi po natin ang mga Diyos-Diyosan o ang lahat po ng mga pamahiin. Ang kalima la ilaha illallah, ito lang po yung dapat nating pinaniniwalaan. Siyempre po bilang isang mananampalataya, lahat po ng mga ginagawa natin, kilos po natin ay mula po sa Quran ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at sa mga hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbaga sa ano po eh, isinasabuhay po ng isang mananampalataya sa abot po ng kanyang kakayahan kung ano man po ang uh, nasa Quran at uh, kung ano man po ang mga sunnah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yun, sa abot po ng makakaya niya, dapat na uh, isinasabuhay niya po ito. Katulad po ng hadith po ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uh, yung hadith po niya kapag papasok po tayo sa C R, meron po tayong binabanggit po doon na panalangin. Ang dhiker po na yon ay Bismillah, Allahumma a'udhu bika minal khubuthi wal kaba'is. Mga ganun po. Isinasabuhay po natin yung hadith po ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katulad po ng kapag umulan, yun, so babasahin na naman po natin yung panalangin kapag kaumulan. Allahumma sayyiban nafi'an. Ganon. So, isinasabuhay po natin yun. Tapos, uh, kung ano po ang sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, sundin po natin yun sa abot po ng makakaya po natin. So, marami po, ah, marami po ang hadith po ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasi lahat po ng bagay na ginagawa po natin ay itinuro na po sa atin ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang kalima la ilaha illallah ay, alam niyo po, ubusin man po natin lahat ng mga tinta, ubusin man po natin lahat ng mga puno para ipanulat sa kalima la ilaha illallah, kung ano po ang ibig sabihin nito, ay hinding-hindi po natin mauubos. Kahit kunin man po natin ng tubig po sa dagat, hinding-hindi po natin mauubos ang kahulugan po o ibig pakahulugan po ng kalima la ilaha illallah. Dahil napakarami po nito ang ibinabahagi lang po sa atin ng mga ulama. Kung aanuhin po natin yon, kapag uh, yung sinulid, pag uh, inano po natin doon sa ilog na yun lang po ang nakukuha po natin dahil malawak po talaga ang kalima la ilaha illallah. Ano po ba yung ibig ko pong sabihin na dapat iwaksi po natin ang lahat po ng mga pamahiin? Bilang isang Muslim, syempre, kaya nga po iisa sa Allah. Wala po siyang katambal. Hindi po siya maitatambal sa kahit na anumang bagay na nilikha niya po dito sa mundo. So, wala po siyang katulad.
Ibig sabihin po, si Allah subhanahu wa ta'ala lamang po ang siyang may kapangyarihan. So, dapat iwaksi po natin ang mga pamahiin dahil ang pamahiin po na yan ay nakakasira po sa atin bilang isang mananampalataya. Hindi po tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala yan. Sabi nga po ng ating mga ulama, di ba, ang pinakaayaw na ayaw ng Allah subhanahu wa ta'ala ay ang shirk, pagtatambal sa kanya. So kapag naniwala tayo sa pamahiin na yung pamahiin na yun ay uh, makakasira sa atin, eh alam niyo na, sabi ng ating mga ulama na kung hindi tayo hihingi ng tawad sa Allah subhanahu wa ta'ala, pag namatay tayo na hindi humingi ng tawad sa Allah subhanahu wa ta'ala, at kapag nasanay tayo sa mga pamahiin na yan, di ba, ang sabi ng ating mga ulama ay, uh, yan ang isang bagay na hinding-hindi mapapatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala yung ipinagtatambal siya. So, syempre, bilang isang mananampalataya, iwaksi talaga natin. Iwaksi natin lahat ng klase ng mga pamahiin. So, ano po, ano po yung mga pamahiin na yon? Katulad na lang na bawal ka magwalis sa loob ng bahay mo kasi, di ba, sabi ng mga matatanda, bawal magwalis sa loob ng bahay kasi kapag nagwawalis ka, parang winawalis mo ang grasya, winawalis mo ang biyaya. So bilang isang mananampalataya, bilang isang Muslim, iwawaksi po natin yon. Bismillah. Kumbaga sa ano, bago natin gawin yon, mag-iklas po muna tayo. Ano po itong iklas? Yung kailangan po eh, naniniwala po tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala na siya po ay Qadir, ang makapangyarihan na kayang-kaya niya alisin o kayang-kaya niyang uh, gawin na yung pagwawalis na yon ay maging isang biyaya instead na ito ay malas, nagpapawala ng biyaya, eh, maniwala na lang po tayo na si Allah ay Qadir, makapangyarihan na kaya niyang baguhin kung ano man po yung, yung kung ano man po yung naka-ano doon, di ba? So ano pa po itong mga pamahiin na ito? Marami po, sabi pa po nila na yung ibang mga matatanda, kapag pumunta ka sa tindahan, di ba nandun ka sa ano nila, sa bintana, tapos uh, gusto mo doon abutin sa bintana nila yung binibili mo na pagkain, sabi nila na hindi, ay wag dyan, sabi nila na bawal dyan, sabi niya. Yun, na naniniwala sila sa pamahiin na kapag inabot doon yung bayad, ay uh, mawawala yung biyaya nila. So, bilang isang Muslim, buwagin po natin yun. Bismillah. Kumbaga sa ano, ay mag-iklas po tayo na si Allah subhanahu wa ta'ala po ay Ar-Rahman at Ar-Rahim. Si Allah subhanahu wa ta'ala ay Qadir, makapangyarihan, na kaya niya pong uh, gawin na yung pamahiin na yon na instead na ito ay magiging, instead na ito ay malas, na, nag, na nagpapawala ng biyaya, yun po ay magiging baraka. Si Allah ay Qadr. Siya lang po ang may kakayahan. Siya lang po ang may kapangyarihan. Yun, maniwala po tayo doon dahil si Allah nga po ay Ar-Rahman at Ar-Rahim, maawain. So, sa pamamagitan po nun, Bismillah. Bismillah lang. Parang bubuwagin po natin yung mga pamahiin na yon bilang isang mananampalataya. Siyempre, ang gusto ng Allah subhanahu wa ta'ala ay siya lang po ang ating pinaniniwalaan. Sa kanya lang po tayo dapat maniwala. Ayaw niya po ng may mga katambal. Ayaw niya na ano, na tinatambal siya sa maliit na bagay na nilikha lang niya, na wala namang kakayahan. So marami po ang kalima la ilaha illallah, pero ito lang po ang, ang ibabahagi ko po muna po sa inyo. Ang pangalawang katangian po ng isang Muslim bilang isang mananampalataya ay ang sala. Opo, bilang isang mananampalataya, kailangan po ay sinasabuhay po natin ang limang beses na pagsasala sa isang araw. Sabi nga ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang banal na Quran na sinabi niya sa ating Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang pagitan ng isang mananampalataya at hindi mananampalataya ay ang kanilang sala. So napaka-importante po na maisabuhay po natin ang ating mga sala. Ano-ano itong mga sala na ito? Ito yung Salatul fajr, Salatul Zuhur, Salatul Asar, Maghrib, at Salatul Isha. So, lima po yan. Yung Salatul fajr, ito po yung madaling araw pag tumilaok na po yung manok. Yung Salatul Zuhur, tanghali. Salatul Asar, gitna ng tanghali at hapon. Salatul Maghrib, kapag lumubog na po yung araw. Salatul Isha, ito po yung gabi o bago po tayo matulog. So, lima po yun, lima. Lima na kailangan nating isagawa bilang isang mananampalataya. Tsaka isa pa po ang sala, ito po ay inobliga po sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sa lahat ng kanyang mga alipin ay inobliga po ang sala. So sabi nga po ng ating mga, mga maaalam na itong sala po ay maaari po tayong parusahan po dito ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kung hindi niya po tayo patatawarin ay maaari po natin itong ikakaparusa sa, maaari niya po itong iparusa sa atin na kasi po ang sala po ay inobliga po para sa atin na kagaya po ng pag-obliga sa atin na alagaan ng ating mga anak, alagaan ng ating mga magulang. Katulad po ng pag- pag-oobliga po sa atin na huwag magnakaw, huwag pumatay, huwag makiapid. Yung mga yon, mga batas ng Allah subhanahu wa ta'ala na inobliga po sa atin. So, syempre, bilang isang mananampalataya, syempre kung gusto mong mananampalataya, sundin po natin ang nasa laman po ng banal na Quran o sa hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anong sabi niya?
Sa, sa, anong sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ang sabi ng Allah, ang pagitan ng isang mananampalataya at hindi mananampalataya ay ang kanilang sala. So, yun. Yun po ang pangalawang katangian ng isang mananampalataya na dapat niyang taglayin upang maging ganap po siyang mananampalataya. Alam niyo po ang tao, pwede, ang tao po, pwede po natin, uh, alam niyo po ang tao, uh, kayang-kaya po natin silang paniwalaan na tayo po ay isang Muslim. Siyempre, ganito, nagkukumbong lang tayo, tapos kapag nagsala sila, nakikihalubilo tayo sa kanya. Ngunit, hinding-hinding hindi po natin na, uh, hinding-hindi po natin na uh, malilinlang po ang Allah subhanahu wa ta'ala at ang, at ang kanyang mga mananampalataya. Hinding-hindi po natin sila malilinlang si Allah subhanahu wa ta'ala at ang kanyang mga at ang mga mananampalataya na sumasampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Yun ang sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran. So, ganun kaimportante na uh, bilang isang mananampalataya ay maisabuhay po natin ang pagsasala. Opo, dahil yan po ay isa sa katangian ng isang mananampalataya. Ang pangatlong katangian naman po ng isang mananampalataya ay ang ilmo waddhiker. Ito po yung pag-alaala po sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ito po yung mga ginijikir po natin na subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar, astagfirullah. Yung bang kapag nagagalit po tayo, kapag nagagalit po tayo sa, sa isang tao, naaalala po natin ang Allah subhanahu wa ta'ala, binabanggit po natin ang a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Kumbaga sa ano eh, nagpapakupkop po tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala, o di naalala po natin ang Allah subhanahu wa ta'ala. Tapos kapag ka naiinis po tayo, subhanallah, ganun. So naalala po natin ang Allah subhanahu wa ta'ala. Di ba? Kahit na naiinis po tayo, naaalala po natin ang Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi sabi natin na subhanallah. Kapag ka masaya naman po tayo o natuwa po tayo, sabi natin na masya Allah. O di ba? Naalala po natin ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ito po yung mga dhiker po na ganito. Ito. So katangian din po ito ng isang mananampalataya na ginijikir po natin ang mga ganito na uh, lahat po ng mga ginagawa po natin, naaalala po natin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillah. Di ba? Lahat ng gagawin mo, Bismillah. Kapag kaalam natin na nakakagawa tayo ng kasalanan, astaghfirullah, astaghfirullah. Di ba? Naalala natin ang Allah subhanahu wa ta'ala. Tapos kapag kami nakikita tayo na, may nakita tayo na parang Pag uh, may kinasal, di ba, nagtatakbir tayo, Allahu Akbar, Allahu Akbar. O kapag uh, yung nagulat naman tayo, ganun, Allahu Akbar, di ba? Yun, ito yung mga dhiker na pag-alaala sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. At syempre, isa rin po na pag-alaala sa Allah Subhanahu wa Ta'ala kapag ka matutulog tayo, binabanggit natin ang, ang, ang hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinasabi natin na Al- Bismillah, Allahumma amutu wa ahya. O, di ba, binabanggit po natin yon. O, tapos, uh, syempre, uh, ginijikar din po na pag natutulog po tayo, nagijikar po tayo, uh, kumbaga sa ano na sinasalawat po natin ang propeta niya na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Nagjijikar tayo ng ganon. Nagjijikar tayo ng astagfirullah ng one hundred times. Basta ba ito yung mga pag-alaala sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na lahat ng gagawin natin, diba? Na inaalala natin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kapag natatakot tayo, binabanggit natin ng La ilaha illallah. Diba? Pag natatakot tayo, langon, lahat-lahat, lahat-lahat ng mga ginagawa natin, nandoon ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, isa rin po yan sa katangian ng isang mananampalataya. So, nakatatlo na po tayo. Ang pang-apat naman po na katangian po ng isang mananampalataya ay ang iklas. Ano po itong iklas? Ito po yung iklas na kapag naniwala ka sa La ilaha illallah, iklas yung puso mo, yung talaga uh, naniniwala ka, bukal sa puso mo na uh, hindi mabigat sa kalooban mo, tapos masaya ka kasi nga pinaniniwalaan mo ang La ilaha illallah. Kapag nagsala ka, yun, pag nagsala ka, syempre hindi mabigat sa loob mo, ganun. Ito po yung mga bukal po sa puso po natin na ginagawa po natin na wala pong, wala po itong halong, wala siyang halong pagkukunwari, ganun, o wala siyang halong, yung hindi mo maramdaman na mabigat sa loob mo, yung hindi mo maramdaman na napipilitan ka lang, ganun. Yung iklas ba, yung masaya ka, panatag ka, ganun. Kaya uh, yung puso mo ipayapa, ganun. Yung puso mo, yung isip mo, payapa, ganun. Ito po yung iklas. Ibig sabihin nun na talagang naniniwala siya ba? <laughs> Yun, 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 yung naniniwala siya. Yung bukal na bukal sa puso niya, yung mga ginagawa niya. Katulad ng yung gagawin niyang pagtulong, iklas sa puso niya, yung magaan sa puso niya. Yung magaan sa puso niya, masaya siya sa ginagawa niya, ganon. Yun, yung basta hindi siya napipilitan, yung ganon.
Yung magaan sa loob niya, basta mararamdaman mo naman yun eh. 'Di ba? Uh, bilang isang tao, meron yung, meron yung isang bagay na kapag, uh, kapag ginagawa natin, eh, pag ayaw natin, parang mabigat yung puso natin, pag ayaw natin yung isang bagay, 'di ba? Yun. Na yun, pag mabigat sa kalooban mo, yun, hindi yun Iklas. Kasi mabigat nga siya eh. Kumbaga sa ano eh, naiinis ka, ganun, nabubwisit ka, ganun. Na yun, hindi yun Iklas. Ang Iklas, yung talagang malinis yung puso mo na talagang masaya ka, natutuwa ka, ganun. Yung payapa yung puso mo, gustong-gusto niya yung ginagawa niya, ganun. Yun po yung Iklas. So, yan naman po yung pang-apat po na katangian po ng isang mananampalataya. So, nakapang-apat na po tayo. Ang panglima po na katangian po ng isang mananampalataya ay ang Ikramul muslimin. So, ano naman po itong Ikramul muslimin? Kapag Ikramul muslimin po, ito po yung mga ginagawa po nating mga ibada. Katulad po ng pag-aalaga po natin sa mga anak natin, pag-aalaga natin sa asawa natin, yung paglalaba, pag-uurong, pagluluto, at ng iba pa. At lalong-lalo na po yung pagmamahal natin sa ating kapatid na mananampalataya na kapag may sakit po siya, dinadalaw po natin, dinadalaw po natin siya. Kapag inimbitahan naman po tayo sa kasal niya, pumupunta po tayo. Kapag ka, uh, may time ka, kumustahin mo naman po siya. O kaya yung mga pag-abot po ng bagay na pinapaabot sa'yo, ganun, inabutan mo lang po siya ng inumin, inabutan mo siya ng pagkain. O kaya naman kapag nakiusap yung kapatid mo sa agama Islam na, masakit ng ulo ko, pwede bang ano, sabi niya, pwede bang makiki- makiusap sa'yo na hilot-hilutin mo yung ulo ko, please, di ba yung mga ganon. So kapag hinilot mo yon, yun. Yun po ay mga ikram, tinatawag po yun na Ikramul muslimin. Yung kapag ka may patay, ganon, na pumupunta tayo sa kapatid natin na namatayan, nakikiramay tayo sa kanila, na kapag may mga pumunta doon, di ba, na Ikramul muslimin, yung bukal sa puso mo na abutan sila ng pagkain, abutan sila ng tubig, yun, yung, yung pakikitungo mo sa bisita mo ng maayos, yung kumbaga sa ano eh, inaasikaso mo ng maayos yung bisita mo, yun po ang Ikramul muslimin. So yan po ay panglimang katangian po ng isang mananampalataya, ang Ikramul muslimin. So nakapanglima na po tayo. Ang pang-anim naman po na katangian po ng isang mananampalataya ay ang tinatawag pong Korods fe sabilillah. So ano naman po yon? Ito po yung paglalakbay, paglalakbay po sa daan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ito po yung nagdadawa po tayo sa mga sa mga tao, sa mga Yung ibinabahagi po natin ang salita ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran niya. Yung mga hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yung kapag ka may seminar, ganon, na pumupunta tayo sa seminar, tapos kapag ka may nagyaya sa atin na maglakbay tayo, ganon, kunwari na maglakbay tayo ng three days, ganon, ten days, forty days, ito yung naglalakbay ka na uh, iniiwanan mo yung, yung, yung mga anak mo sa bahay mo, iniiwanan mo yung negosyo mo para lang maglakbay, para lang idawang kalima la ilaha illallah, ibahagi ang kaalaman natin, kaalaman natin sa Quran, kaalaman natin sa mga hadith, yun. Yun po yung paglalakbay sa daan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yung kahit na walang three days, kahit na siguro hindi ka mag three days, mag ten days, o mag forty days, basta ibinabahagi natin ang kaalaman natin sa kalima la ilaha illallah. Binabahagi natin kung ano man yung nalalaman natin sa hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kunwari, nasa tricycle tayo, o kaya naman eh, nagtitinda tayo, di ba? Pag nagtitinda tayo, gawin lang naman natin yung, yung hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakakapagdawa na tayo, di ba? O ano bang ugali ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapag siya ay nasa palengke, ganon. So yan po yung uh, katangian po ng, yan po yung pang-anim na katangian po ng isang mananampalataya. Ang korods fe sabilillah, pagdadawa. Pagdadawa sa kalima la ilaha illallah, pagbabahagi ng kaalaman. So, kapag lalabas tayo, di ba? O, kapag ka meron na lang tayong nakasabay na kapatid natin sa agama Islam, paalalahanan na lang po natin siya sa maayos na paraan. Yun, yun ay isang tinatawag na korods fe sabilillah. So, yan po yung ano ah, yung, syempre habang nag-aaral ako, yan po yung pagkakaintindi ko at pagkakaunawa ko sa mga natututunan ko sa kanila. So, so ngayon po, yun lang po muna ang ibabahagi ko po sa inyo kung paano po maging isang mananampalataya. Yan, so sana eh, kahit papano itong video po na ito ay nakapagbigay po sa inyo ng tawfik, nakapagbigay po sa inyo ng kaalaman. O sa pa, na sana na itong video na ito ay maging daan para uh, para para tawfikan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kung may nasabi man ako na hindi po hindi po maganda sa pandinig ninyo, patawarin niyo po ako. Tao lang din po ako. So kung meron pong nakapagpa nakapagpa liwanag po sa puso ninyo, nakapagpa tawfik, nakapagpa Yung nakapagpa, nakapagpagising sa inyo, yun po ay nanggaling po sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, humihingi po ako ng tawad kung meron man po akong nasabi na hindi nyo nagustuhan, na kinainis ninyo. Patawarin ninyo ako, tao lang din po ako. So, gusto ko lang din pong ibahagi kung ano man, kung ano po yung ibinigay po sa akin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na kaalaman. So, hindi ko naman po sinasabi na ako po ay isang mananampalataya. Hindi po ako perpektong tao. Lubos pong si Allah Subhanahu wa Ta'ala ang nakakaalam sa bagay na yon. So, nais ko lang pong iparating at nais ko lang pong uh, magbahagi po ng kaalaman. Na itong kaalaman na ito ay paalala po higit po sa aking sarili. So, sana po itong video po na ito ay nakapagbigay po ng inspirasyon po sa inyo. Ah, kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, please po pa-subscribe po ako. Pa-click mo na rin po at pa-share mo na rin po para po uh, mapanood din po ito ng mga kapatid po natin sa Agama Islam. O, uh, tsaka para bilang pagsuporta na rin sa mga ginagawa kong mga video na katulad po nito. So, it, muli po, ito po si Nisreen na nagsasabing, alamin, tuklasin at pag-aralan natin ang relihiyon ni Allah Subhanahu wa Ta'ala at kilalanin natin kung sino po si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marami pong salamat!